Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo, para sa ika-14 ng Marso, 2025. Ngayong araw, isang makapangyarihang liwanag ang bumabalot sa iyo, isang paalala na ikaw ay isinilang upang magningning at magbigay inspirasyon sa iba. Ang buwan ay nagniningning ng may kakaibang enerhiya, na tila tinatawag ang bawat hibla ng iyong pagkatao upang magising sa bagong sigla at pananaw sa buhay. Bilang isang Leo, ikaw ay likas na matapang, puno ng sigasig, at may hindi matatawarang lakas ng loob. Subalit, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang mas malalim na pagkakataon upang hindi lamang ituon ang iyong pansin sa panlabas na tagumpay kundi upang tuklasin din ang mas tahimik at introspektibong bahagi ng iyong sarili. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa pagiging palaban kundi sa kakayahang balansihin ang iyong sigasig sa katahimikan at pagninilay. Ang pagkakaroon ng sandali ng katahimikan ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng aksyon, kundi isang mas mataas na antas ng pagkilala sa iyong sarili. Ang pagninilay ay maaaring maging iyong sandata sa pagharap sa mga hamon ng buhay, sapagkat dito mo tunay na mauunawaan kung ano ang iyong nais at paano mo ito makakamit ng may malinaw na direksyon. Ngayong araw, hayaan mong ang sining at musika ay maging iyong inspirasyon. Ang kagandahan ng sining ay isang salamin ng damdamin ng isang tao, at bilang isang Leo, likas kang may pagpapahalaga sa mga bagay na nagpapalalim ng emosyon at nagpapahayag ng iyong tunay na sarili. Subukan mong bigyang pansin ang mga awitin na nagbibigay sa iyo ng lakas, o ang mga likhang sining na nagpapagalaw sa iyong imahinasyon. Maaaring ito na ang pagkakataon upang subukan ang isang bagong anyo ng pagpapahayag. Maaari kang magsulat, gumuhit, sumayaw, o lumikha ng isang bagay na kumakatawan sa iyong damdamin. Sa pamamagitan ng malikhaing gawain, mas lalo mong mauunawaan ang iyong sarili at ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Ang sining ay hindi lamang isang anyo ng libangan, kundi isang malalim na paraan ng komunikasyon sa iyong sarili at sa iba.
Kung matagal mo nang nais ipahayag ang isang bahagi ng iyong pagkatao na hindi mo mailabas sa pamamagitan ng salita, maaaring ito na ang tamang sandali upang ipakita ito sa pamamagitan ng malikhaing paraan. Ang araw na ito rin ay nagdadala ng isang pambihirang enerhiya ng pagpapagaling. Ito ang tamang panahon upang bigyan mo ng pansin hindi lamang ang iyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin ang iyong emosyonal at espiritual na kapakanan. Sa kabila ng pagiging palakaibigan at palaging nasa sentro ng atensyon, minsan ay nararamdaman mong may bahagi ng iyong sarili na hindi mo ganap na naipapakita sa iba. Subukan mong pagnilayan ito ngayon, mayroon ka bang mga damdamin o isyong matagal mo nang nais iproseso, ngunit hindi mo matutukan dahil sa dami ng iyong ginagawa? Ang araw na ito ay isang paanyaya upang bigyan mo ng oras ang iyong sarili, pakinggan ang iyong panloob na tinig, at yakapin ang anumang emosyon na nais mong ilabas. Ang pagpapagaling ay hindi lamang nangyayari sa katawan, kundi pati na rin sa puso at isipan. Minsan, ang simpleng pagbibigay ng panahon upang magpahinga, huminga ng malalim, at makinig sa iyong damdamin ay isang napakalaking hakbang patungo sa mas malalim na kaginhawaan. Sa paglipas ng araw, mararamdaman mo ang isang mas malakas na pangangailangang maging responsable sa iyong mga pangarap. Ang buwan sa Virgo ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magkaroon ng masusing plano sa iyong mga adhikain. Maaaring sa nakalipas na mga araw, ikaw ay nag-isip ng malalaking ideya at magagandang pangarap, ngunit ngayon, hinihikayat ka ng kalangitan na gawing mas konkreto ang mga ito. Maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga layunin, lumikha ng isang plano, at simulang gumawa ng hakbang upang maisakatuparan ang iyong mga pinapangarap. Hindi sapat ang magkaroon lamang ng inspirasyon, ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa pagsasama ng inspirasyon at aksyon. Sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano, mas nagkakaroon ng malinaw na direksyon ang iyong mga hakbang. Tandaan na hindi kailangang madaliin ang lahat. Ang mahalaga ay ang pagiging masigasig sa bawat yugto ng iyong paglalakbay patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Habang isinasakatuparan mo ang iyong mga plano, alalahanin mong hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang pag-unlad ay hindi laging mabilis, at ang bawat hakbang na ginagawa mo, gaano man kaliit, ay isang hakbang pa rin patungo sa tagumpay. Magtiwala sa proseso, at huwag matakot humingi ng suporta mula sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Minsan, ang pinakamaliliit na hakbang ang siyang nagdadala sa atin sa pinakamalalaking tagumpay. Huwag matakot sumubok at mabigo sapagkat sa bawat pagkakamali ay may natututunang mahalagang aral na magagamit sa hinaharap.
Ang maswerteng kulay mo ngayon ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo ng kadakilaan, kumpiyansa, at kasaganaan, habang ang pula ay nagpapahiwatig ng lakas, sigasig, at tapang. Kung nais mong mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw, subukang magsuot o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang mapanatili ang positibong daloy ng enerhiya sa iyong paligid. Ang mga kulay na ito ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon at sigla sa iyong buong araw. Maging mapanuri sa mga enerhiyang pumapalibot sa iyo, at piliin lamang ang mga nagbibigay ng positibong impluwensya sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 11, at 23. Ang 5 ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago, ang 11 ay isang makapangyarihang numero ng espiritualidad at intuisyon, at ang 23 ay nagpapahiwatig ng balanse sa pagitan ng paglikha at aksyon. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong mga desisyon at gawain ngayong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paggawa ng isang vision board. Ang simpleng gawaing ito ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong hinaharap at upang ipaalala sa iyo ang mga bagay na nais mong makamit. Sa pamamagitan ng visual na representasyon ng iyong mga pangarap, mas lalo mong mahihikayat ang iyong sarili na patuloy na kumilos tungo sa katuparan ng iyong mga adhikain. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mong ikaw ay isang ilaw sa buhay ng maraming tao. Hindi lamang dahil sa iyong tapang at kumpiyansa, kundi dahil din sa iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Yakapin ang bawat bahagi ng iyong pagkatao, ang iyong sigla, ang iyong pagmamahal sa sining, at ang iyong malalim na pagninilay. Manatiling bukas sa mga aral ng araw na ito, at magtiwala na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa mas matatag at mas makulay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.